Hello, hello, Joe. Good afternoon po. Nandito po tayo ngayon kay Apong Lito. Isa po itong manghihilot, nagtatawas. Kilala po siya dito sa may Caputot, Magalang, Pampanga. Dito po sa may Santa Cruz. Hali po kayo, puntahan natin si Apong Lito para makita nyo kung paano siya manggamot dito sa may kanyang lugar. Ito po siya, oh. Ayan, halika, pasok po tayo. Ito yung lugar po niya, oh.
Hello.
Ulitin tayo. Taga Moka rin kayo po kasi?
San Nicolas Dos po.
San Isidro Lubao.
San Isidro Lubao po, no? O, tingnan niyo po, oh, mga taga San Isidro Lubao, malalayo pang lugar ang mga narito. Ayan po, oh. Ulitin. Taga saan po kasi kayo?
Manibaug po.
O, tingnan nyo, mga Manibaug pa sila ng Porac, Pampanga. Ayan.
Manibaug, Libutan.
Oh.
Angeles po, taga Angeles.
Oh.
Ako po, Kalsadang Bayu, Porac, Pampanga.
Oh, ang layo-layo pa, no? Nakarating po sila dito kahit sa mainit na panahon para lang bisitahin si Apo Lito.
Opo, opo.
Ayan. Matagal na po kayo pumupunta dito?
Opo. Dadalawang taon na.
Ah, talagang namamanata kayo kay Apo Lito, ano po? Ayan, ito pa po yung lugar na ano, merong ano dito si Apo Lito. Ayan. Taga saan po kayo?
Taga San Fernando po, San Jose.
Oh, tingnan mo, San Fernando, San Jose pa po sila. Ito, binisita nila si Apo Lito at ito yung kanyang isang ano, pamamanata dito sa lugar niya. Ayan, tignan niyo po, oh. Isa po itong sacred na ano, pwesto ni Apo Lito sa kanyang ano, pinagagamutan. Ayan. Taga saan po sila?
San Vicente.
Oh. O, tingnan nyo, may San Vicente, Quebiawan pa sila. Ayan, ang layo po, no? Iba-iba yung mga taong pumupunta dito. Ayan. Tignan nyo po, oh. Ito, dito po naggagamot si Apo Lito. Ayan. Ayan, ito po yung lugar kung saan nanggagamot si Apo Lito dito. Yung mga nagtatawas. Ayan, ayan po, oh. Ito po yung lugar ni Apo Lito. Ayan, yung mga nagpapatawas po. Ayan. Ayan po si Apo Lito. Ayan. Apo, ilang taon ka na naggagamot?
34 years po.
Oh, tignan nyo, 34 years. Ang tagal na pong ano ni Apo Lito, nanghihilot, nangtatawas, iba-iba pong lugar ang nakakarating sa kanya dito, malalayong lugar pa. Ayan, ito po kasalukuyan siyang nagtatawas ngayon.
Wala ho siyang peace of mind. Wala siyang peace of mind po. Tapos napaka-sensitive niya.
Ayan, meron pong ginagamot si Apo dito ngayon. Nagtatawas po siya. Dito po yan sa lugar niya, dito sa may Caputot, Santa Cruz, Magalang, Pampanga. Kung gusto niyo pong magpahilot, magpatawas, o anumang karamdaman meron kayo, pwede niyo po siyang pasyalan dito. Ayan.
Tuwing Biyernes.
Tuwing Biyernes po dito. Tapos sa Tabun, Angeles. Anong araw po nandun siya?
Every day po.
Every day.
Pero po, Biyernes.
Pag Friday po, dito po siya sa may Caputot, Santa Cruz, Magalang, Pampanga.
Yun po, Ano, yung Angelito Cueva Santos.
Ayan.
Cueva Santos.
Kung gusto niyo pong magpaano po, dito po sa Facebook page niya, ito po, yung Tawas at Hilot, Manghihilot, Magtatawas. I-message mo po niyo siya sa kanyang mga Facebook page. Ayan po, oh, ayan.
Number day po.
Ayan. Dinala ko po dito si Mami Liling Pecson para magpatawas siya kay Apo Lito.
Bali, yung gagawin ko po sa kanya, special tawas po. Mababasa natin yung present, future, saka past po. Tapos, with palm reading po, para mabasa natin si Mami saka yung ano, face reading po.
Oo.
Birthday po.
May 23, 1948.
Ay, bye-bye po, bye-bye.
Mako na ke po.
Opo.
Mako na ke po.
Opo, muli na kami po.
Ingat po.
Opo, salamat.
Ingat po kayo.
Maka-vlog ka.
Kaya kung kita mo na kami.
Ayan, kasalukuyan pong nagpapatawas si Mami Liling.
Sobrang mapagbigay po kayo. Tapos wala kang peace of mind. Pagod na yung isipan mo, pagod na yung katawan mo. Kulang na lang pati bituka mo, ilabas mo once na nagbigay ka at nagtiwala. Tapos hindi mo problema, pinoproblema po niya.
Ay, correct na correct.
Ikaw yung taong hindi madamot po.
Ay, correct.
Kaya lang bago ka magbigay, magsasalita at magsasalita ka muna.
Ay, Correct.
Hindi mo rin matitiis tong tulong at tulong.
O, di ba? Tama.
Tapos maraming perang nasayang po sa'yo.
Ay, Diyos ko. Correct na correct.
Itong year na ito, swerte po sa'yo. Saka next year, tapos mahaba pa yung buhay mo.
Ay, salamat.
Problema mo yung ano po, kulang ka sa tulog.
Correct.
Saka mga binti mo. Mataas po yung uric acid mo. Uric.
Oh, yeah.
Tapos puno ka ng lamig sa katawan.
Sa aircon siguro.
Sobrang bait po ninyo, kulang na lang pati bituka mo.
Ay, correct na correct, Apo. <laughs> Ayun. O, Mami, di ba ganyan si Mami, no? Si Mami Liling, oh. Siyang siya.
Ang problema mo po yung spine po ninyo. Spine. Opo, dito, papuntang lower back po. Tapos yung ugat niyo dito, natatakpan siya ng cholesterol. Medyo maging aware lang po kayo sa mga pagkain. Bawal sa'yo lamang loob, mamantika, saka maalat. Yun po yung bawal sa'yo.
Eh, Apo, yung mga ano niya dito, lagi niya nang makirot niya.
Merong lumitaw sa akin ng single, tapos magaling na, pero kumikirot pa rin sa loob.
Ating gagambala.
Oo. Sabi ko, kaya nga de lagi keni Apo.
I-treatment ko na lang po kayo mamaya.
Oo.
Sige. Sige po.
Ah, sige. Ayan.
Ini-video mo. Baka ta makakain. Detalyado yan. Sige, okay.
Voice over kaya kanyan yun na po.
Voice over yan eh po.
Voice over yan.
Sa loob po ng 34 years na paglilingkod ko, pinalabas na po tayo sa Eyewitness kay Kara David. Isang Channel 7, isang Channel 5, saka isang Channel 2 po.
Nanung year ita kang Kara David?
2000 po. So, bali dalawang beses po tayo sa Channel 7, isang Channel 5, isang Channel 2 po. Kay Boy Abunda po.
May guest ka kanta, Apo, o mintala?
Mintala po. Gewa ta akong dokyo po. Ginawa po ako nilang dokyo. Ni Kara David po. May kakayahan din po akong mag-tarot cards reading, palm reading, face reading, bad omen and negative removal.
Ito yung kailangan ko, ah.
Yes po. Tapos, kung halimbawang naghiwalay po kayo ng asawa mo or boyfriend, girlfriend, kaya ko po kayong matulungan. Nagtatanggal din po tayo ng mga malas, sumpa, baklas. Tapos, kung nabarang ka, nakulam, nagayuma ka, kaya ko po kayong tulungan. Pinapaalala ko lang po sa inyo, hindi po ako tumutulong sa mga delay, lalo na sa mga nagpapa-abort po. Di po ako abortionista. Abortion is murder po. So, yung mga nagme-message na ganun sa akin po, hindi ko na kailangan i-entertain po. Bumubuhay po tayo at hindi pumapatay. Isa pang nagagawa ko po, yung bone alignment, bone settings, chiro, TMJ, after birth treatment. Sa Kapampangan po, yun yung panyubli. Sa lahat po ng mga gustong pumunta sa akin, magbaon lang po kayo ng mahabang pasensya. Minsan dito sa Magalang, umaabot po ng 500 katao yung pila namin. Iba pa po yung mga customer kong nasa ibang bansa. Nasa ibang bansa po sila pero nakabook na po sila.
Ito po, dami ng lamig. After po pala ng treatment na ito, bawal maligo. O ini guys, balamu mitlop la po keng tuling.
Pa-close up mu la.
Pwede nang pirito.
Pa-close up mu la dito.
Close up mu la.
Ito po yung mga lamig-lamig natin sa katawan. Nakukuha ito sa aircon, sa blower. Katapos po, paggabi kang naliligo. After po nito, tatanggalin natin yung mga pasma, lamig, at yung pilay niya. Ayun. Ayun. Lumulugutok. So, bali yung nakikita ko sa kanya, stress. Puno siya ng lamig. Ito, lumulugot. Yun po yung mga lamig-lamig natin sa katawan. Tapos, hindi siya madaling matunawan. Kaya bloated po siya.
Tama kayo.
Tapos po yung ugat niya dito, ito yung migraine. Nagkaka-anxiety po siya. Dito po sa Magalang, guys, pwede tayong walk-in, maliban lang sa mga treatment po.